As for the possibility ng storm surge sa coastal areas ng Isabela and Aurora, sa previous events ng mga pagdaan ng bagyo natin doon, may mga records tayo from the reports ng ating mga kasamahan, lalo dun sa mga P D R M Os natin sa dalawang lalawigan na ito. And we expect to have that by the passage of the incoming Uwan. Kaya as early as yesterday, may preparations na ang karamihan. So halos lahat na as of now, lahat ng probinsya ng Hilagang Luzon, nakapag-conduct na ng risk assessment. At magtutuloy-tuloy ito hanggang sa pagdating ng bagyo natin at pag, ah, pagkatapos nitong manalasa sa Hilagang Luzon, may continuous pa rin na mga assessment yung ating mga provincial, city, municipal sa mga A O Rs natin dito. At ang involvement ng D O S T PAGASA, may continuous communication yung mga field stations natin sa mga councils ng disaster management sa mga maapektuhang lugar. Sa pagtawid ng bagyong si Uwan, ang, ang storm surge kasi hindi lang dito sa direktang tatamaan eh, pati itong mga coastal malapit sa dadaanan ng bagyo. So even yung coastal municipalities natin ng Calabarzon and even the Cagayan Valley, including Ilocos Region, maghahanda rin sila para sa ating pong storm surges. I- ibalik ko lang ulit ng konti doon sa rainfall value na mas marami ang ulan sa mga bulubunduking bahagi. So ang bagyo natin dadaan ng Sierra Madre at ng Cordillera Mountain Range. So yung mga maiipong ulan sa bulubundukin na ito, bababa yan patungo sa mga kailugan at kasakop dito yung pinakamalaking river basin ng Pilipinas, ang Cagayan River Basin. Kung sakali magkakaroon tayo ng malawakang pag-uulan, asahan din ng mga low-lying areas ng Cagayan River Basin ang bahagya at mataas na tsansa ng pag-angat ng tubig. So, uh, after ng malakas na ulan, kahit palayo na yung bagyo, unti-unti pa rin paakyat ang mga tubig sa kailugan at doon mangyayari yung epekto ng ating pagbaha sa mga low-lying areas. Uh, give emphasis din natin ang bulubunduking bahagi ng Sierra Madre at ng uh, Cordillera Mountain Ranges. Kapag nagkaroon ng malalakas na hangin sa taas, posible po na may mga matumba ng mga punong kahoy at yung mga punong kahoy na ito ay bahagyang magbablock sa mga daluyan ng tubig. So we anticipate possibility rin ng uh, bahagyang pagdami ng debris sa tubig na maaaring makaapekto rin sa pagdaloy ng tubig, as well as kung dadaanan sila ng uh, tubig na may mga debris, yung impact o yung ragasa kasama ng tubig at ng mga debris na ito ay makakadamage sa dadaanan ng tubig. So ang paghahanda ng Hilagang Luzon ay uh, patuloy na mangyayari hanggang sa pagdating nito in the coming days.